Love,
Oh.
halika. May surprise ako sa'yo. Dahil alam kong ikay pagod sa paglalaba.
Eh, gabi na, alas nuwebe na. Ikatulog na. Ano yan?
Basta, dali. Takpan mo mata mo.
Ano yan? Tatakpan ko pa.
Oo, surprise eh.
Oo. Sige. Oh, yan. Oh, hindi ko nakita yan. Ano ba yan? Gabi-gabi na yung pa surprise, surprise pa.
Oh, dali, game. Buksan mo na.
Ikatutuwa ko ganyan.
Aba, syempre. Game.
Ano, okay?
Oo. Jaran! <laughs> Pagod ka maglaba.
Ito gare.
Uy, oo.
Nga.
Oh.
Ay, nilalagnat lang. Ba, ayos nga rin papatulog.
Aba, syempre. Alam mo na kay...
Eh, eh, wala ka nga lagnat?
Wala.
Eh, pulutan.
Aba, syempre masarap din.
Sila yung pulutan.
Sinangag na hipon.
Sinangag na hipon. Ba, ay, ayos nga yan.
Oo.
Dili. Pupistuhan ko na.
Ganun ka na.
Bubuksan ko na rin. Sinangag na hipon. Baka rin makawala pa.
Oo, masarap yan.
Diyos ko po. Baka makawala pa.
Maanghang.
Sinangag na hipon.
Tara!
Sangag na sangag nga ari. Ah, ah. Di bale. Ay, siya, salamat na rin. Ako'y sakit nga ng katawan ko paglalaba eh. Tama, itatagay ko na rin.
Enjoy!
Sige na. Suabe.